Ah, pakita ko lang sa inyong ginagawa ng hagdanan na kahit wala ng planks, ah, pwede na, kahit pintura na lang. Ito pala yung gumagawa ng hagdanan, no? Si Rinan, shout out daw. Taga Malaban din yan. Ito, nagta-tiles pala kami ngayon, nagli-layout ng tiles para dun sa C R. Ah, laser ang ginamit para siguradong ano, siguradong nasa eskwela. Nakaya sa may-ari pag nagdadayamon yung ano, nagdadayamon yung itsura ng tiles. Ah, sa laser, elevation, at saka ito pala, pakita ko. Vertical. Uh, naka-vertical. Ayan, may horizontal na siya. At saka may ano, may level siya, at saka may vertical. Yung hulog. Tingnan natin yung hagdanan. Ito yung hagdanan na ano. Ah, kahit wala ng planks, pwede na to eh. Pinturahan na lang. Pero kailangan palagyan ng planks. Yan, nakapitsapay kasi ito. Oh. Tingnan nyo. Yan, napitsapay oh. Naka-winder siya. Yun. Pero may planks pa rin to. Ingay kasi may nagbabari na. Ayan, itsura niya. Ito yung approach. Yan, ganyan. Tapos nakapitsapay na. Pero lahat to naka-suspended dito, hindi ito naka ano, hindi ito naka-rest dun sa kung lagyan ng hollow block sa ilalim. Yung forma namin dito, suspended lahat yan, naka-scaffold yan. Yan, pagbaklasin to, pakita ko na lang. Kasi medyo mahirap kasi gawin yung pangilalim nito. Ah, ginamitan ko lang ito ng SketchUp para makikita ko yung ilalim sa pag ano, kung anong itsura ng ilalim. Pagbabaklas ito next week, ah, September, September seven ngayon, next week, babaklasin na to kasi mag two, mag two weeks na ito. Papakita ko yung ilalim nito, anong maging itsura. Yung iba kasi niya, nilalagyan nila ng hollow blocks para mag-itsura yung ilalim. Ayun lang. Maraming salamat.